Hello everyone! Magluluto ako ng sinabawang matambaka. Maghihiwa lang po ako dito ng sibuyas. Dalawang piraso po ilalagay ko dito. Saka hihiwa po ako dito ng luya, pampatanggal po ng lansa ng isda. At saka kamatis. Bali, dalawang pirasong kamatis lalagay ko. Nilaga lang po to. At inilagay ko nga ang tubig. Medyo dinagdagan ko to ng tubig kasi paborito namin maraming sabaw. Sarap higupin, mainit-init. At pinahimay ko nga itong talbos, talbos sa asawa ko. At ayan po, lalagyan ko lang po ito ng sili. Pampabango po rin to. At antayin na lang po natin kumulo. Siyempre, habang nagpapakulo ako ng may init na tubig, nagpiga po ako dito ng kalamansi sa baso para di masayang ang oras. At ayan na po, kumulo na, nilagay ko ang isda. Nakakatakam. Sarap ng higop natin kapag ganito, pag taglamig. Medyo maulan pa naman ngayon. At ito po ay ilalagay ko na ang talbos. Siyempre, sasabay na rin po natin dito ang kalamansi. Yan, sarap, pampaasim. Siyempre, lulutuin natin ng kunting oras.